Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pinaasa lamang nga daw ni Davis Bertans ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang best package na maaaring maibigay ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Ayon nga sa naging post ng NBA agent ni Bertans last week, magpe-prepare na nga daw po ang kanyang player sa next season para sa Golden State Warriors. At ayon rin naman nga sa ikinumpirma ng isang NBA insider, totoo nga daw po na in-invite ng Golden State Warriors ang sharpshooter na si Davis Bertans para sa isang workout, ngunit hindi pa rin naman nga nila ito iniimbitahan para sa kanilang gagawing training camp next season. Marami rin naman nga daw pong mga free agent ang inimbitahan ngayon ng Warriors para sa makipag-workout sa kanilang team since meron pa nga silang isang bakanteng pwesto na maaari nilang magamit upang makakuha ng bagong player. At isa na nga si Bertans sa mga posibleng makakuha ng pwestong ito sa Golden State Warriors. Ngunit ayon nga sa ibinulgar na balita ng NBA insider na si Mark Stein, hindi na nga daw po matutuloy pa ang workout ni Davis Bertans sa GSW matapos nitong kumpirmahin na kinuha at pinirmahan niya na ang offer sa kanyang kontrata ng Dubai Basketball Club na aabutin ng multi-year contract kung saan binigyan nga siya dito ng kontrata na bumalik sa NBA sa mga susunod na buwan o taon. Kaya sa madaling salita, mukhang pinaasa lamang nga po ngayon ni Davis Bertans ang Golden State Warriors. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang best package na maaaring maibigay ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valanciunas. Kung sakasakali man nga mga katrops na mabigo ang Los Angeles Lakers sa kanilang plano na pagpapanatili ng kanilang mga kasalukuyang player sa kanilang lineup at ang hindi nila paggawa ng trade ngayong off-season, ay mag-o-all in na nga po ang kanilang front office sa paggawa ng move sa kalagitnaan ng regular season. Isa na nga sa mga prioridad nilang gawing trade dito ay ang pagkuha nila kay Jonas Valanciunas mula sa Washington Wizards. Yes, as soon as maging available na nga ito sa trade market sa December ay agad na nga po silang makikipagnegosasyon dito. At isa nga sa mga best trade package na mau-offer nila sa Wizards ay si D'Angelo Russell at isang future first round pick. Subalit possible pa rin nga itong magbago at madagdagan ng iba pang mga players since hindi lang naman nga sila ang nag-iisang team na makikipag-agawan kay Valanciunas dahil may ilang mga kupunan rin nga ang target siyang makuha sa trade.
Kaya kailangan nga nila na mas maging competitive kung gusto man nila na mauna sa pagkuha sa kanyang serbisyo. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.